Hello po at good evening sa inyong lahat dyan. This is Lorys Kitchen. Tayo po ngayon ay magluluto ng chicken. Chicken asado. So, ito po ang ating ingredients. Chicken. Meron po ako ditong patatas. Lagyan ko po ng carrots kasi ay mabubulok na na sa aking ref. Kaya isama na natin. So, andito po, may panggisa tayo na bawang at saka sibuyas at saka uh, kamatis. So, meron ako ditong uh, pang-marinate na kalamansi and toyo. So, um, andito po ang ating reno at saka, ito, ano nga yung tawag dito? Ayan, laurel at saka paminta. So, dito po ay imamarinate natin ang chicken. So, ayan, ilagay po natin yung chicken, ay yung ano, yung kalamansi and toyo at ayan, black pepper. So, ihalo po natin. So, ayan, imamarinate natin ng mga thirty minutes lang siya na i-marinate. So, dito po magpainit tayo ng oil at iprito natin tong ating ating ano, lalaki. Dapat hinati ko siya. So, ayan, hinati-hati ko kasi medyo malalapad. Kasi prito ko muna ito habang nakababad sa ano ang ating chicken. So, ayan na ang ating naprito na. Lutuin lang natin para paglagay natin sa chicken ay luto na siya. So, ayan, ito naman ang sinod natin, ang carrots. So, kunin na natin itong ano. So, ayan, sinunod ko yung carrots at baliktarin na natin. Madali lang naman mga ito maluto. So, ayan, luto na ang carrots. Tanggalin na natin dito. Separate na natin. So, ilagay natin yung ano, chicken. Hindi ko na hinati yan. Sunod. Ayan ko lang apoy.
Ayan, baliktarin muna natin ito. At ano siya. So, ayan. Pwede na siyang i-set aside at ilagay natin itong ating kawali. Ayan. So, ayan ang kawali natin. Kumuha na lang ako doon ng, ano, ng mantika sa pinag, sa pinagprituhan. So, ilagay natin itong sibuyas at bawang. Sabay na natin. So, ayan, ilagay na natin yung ating kamatis. Halo lang natin siya. So, ayan, nadurog ng ating kamatis. So, pwede na natin ilagay ang ating uh, ang ating manok. Ayan. So, ilagay na po natin ang ating pinagmarinitan. I-ano ko yung apoy. At ilagay ko rin itong ating ang dahon ng laurel. At meron pa po. Optional po ang paglagay ng ating sili.
So, ayan, takpan po natin para mag-ano, mag-ano dito yung, teka, halo muna natin. Hmm. Lagyan po natin ng kaunting sabaw. At maglagay po ako dito ng magic sarap. Mm. <clears throat> Sarap na siya. So, takpan ko muna po siya. Uh, let me check. So, ilalagay ko na po dito ngayon ang ating uh, liver spread. Kasi mag-ano na siya. Pinahuli ko kasi, ano, lalapot kasi yan siya eh. So, mm. Mm. Ayan, sarap. So, maglalagay, mag-a-add po ako ng sugar. Pero, nasa inyo lang po yun. Ah, kung pwede rin wala, wala. Optional lang din. Lalagay ako ng sugar.
Para ano, ang lumapot na siya. So, takpan ko po siya. At ilagay ko na po ang ating <clears throat> ating uh, patatas. Ayan. At maninipis lang po ang pagkahiwa ko ng patatas at saka carrots kasi para madali po siyang maprito. Ayan, maluto. So, takpan po natin. Check po muna natin ang lasa. Mm-hmm. Ah, sarap. So, tingnan natin. Uy! Pwede na nating hanguin to. Nag-ano na yung ano, oh. Yan. Pwede na nating hanguin ang ating chicken asado. Lumapot na, oh. Lumapot na siya. Ayan. So, hanguin na po natin. I-off na natin ang apoy at ilagay sa ating serving bowl chicken asado. Ayan, di ba? Sarap. Lalaki na. <laughs> Lalaki ng aking hiwa. Ayan. So, ilagay na po natin sa ating serving bowl. So, ayan na po ang ating chicken asado. Ayan. Kain na po tayo. Masarap po siya. Siguro <laughs> hindi man perfect ang kanyang pagkano, pero masarap. Ayan, ang wala kasi akong panghiwa na yung may, ano, nasira na. Panghiwa ko ng gulay na may May design. So, ayan. Pero, masarap po siya. Ayan. Salamat po sa inyong lahat at mega love shoutout. This is Lorys Kitchen. Ito ang ating menu for today, chicken asado. Ayan. Salamat at mega love shoutout. This is Lorys Kitchen. Bye! Kain na tayo.